Ayan guys, tapos na tayo. Uwi na tayo. Tapos na tayo nag-conduct ng spray ng pang ano, mga wood pesticide. Ayan guys. Nalek na tayo. Sprayer natin. Ayusin na natin yung mga gamot na ginamit natin. Ayan. Pagod. Apat na karga guys. Kasi malalaki na. Ang hirap lumakad pag ano, bilisan natin, mapuputol yung mga ay pala pag binilisan natin yung lakad. Ayan guys, oh. Ayan natin. Okay. Thank you for watching guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. God bless us all. Biyag amin nga manalon. Alright.